Kumusta na naman, mga master? Ngayong araw, magre-rescue tayo ng pusa sa Calasiao. Samahan nyo kami. Yes. So, yan, mga master. Na tayo sa Barangay Gabon. Malapit na to sa bayan. Malapit na rin tayo sa pupuntahan natin. Destinasyon natin. Yun yung Barangay Nalsian Centro. Calasiao, Pangasinan. <laughs> Trivia lang na konti. Dati doon kami nakatira. Dati kami. Way back 1994 at 1998 o 1999. Basta yun na yun. And then, dumating yung bagyong Galing. Yun, nabagsak yung bahay namin dito. Ang lakas kasi ng bagyo yun eh. Maliit pa kami noon. Baka ano lang ako ng 6 years old. 7, 8. Basta hindi ko na alam. <laughs> Samahan niyo lang kami, mga master. Malapit na nating ma-rescue yung mga pusa, mga kuting. Kawawa naman sila eh. Tinapon na lang sila dun sa silong ng mangga. Kawawa sila, mga master. Kunin natin. Para naman mabuhay sila. Karapatan din mabuhay yung mga yan. May buhay sila. Mabuhay. So, papasok na tayo ng downtown Calasiao. Dami na rin mga bago dito. Dami mga bagong establishment. One way na rin to. Bawal nang dumaan sa ano, papuntang San Carlos. Doon kayo ikot sa kabila. Medyo may improvement na rin itong bayan. Okay na rin siya. Maganda na rin. <laughs> So ayan, mga master, diretso lang tayo. Tapos liliko tayo mamaya. Ayan, liliko na tayo, mga master. Liliko na tayo.
So, ayan, malapit na tayo dun sa ating destinasyon. Liliko na tayo dito mismo sa pinakabungad ng Barangay Nalsian Sentro. So, ayan, construction pa ng daanan. Medyo matraffic.
Di ba doon ang close?
Mga master, samahan niyo lang kami. So, ito na nga, nakaliko na tayo dun sa pinaka-destinasyon natin. Ito yung Mercedes, Doña Mercedes Subdivision na tawag dito. Subdivision to, mga master. Ayan, marami na rin kabahayan. Dati nung nakatira kami dito, Ano pa to?
Saan?
Alog. Alright, mga master. Dito kami ngayon sa Nalsian, Calasiao, Pangasinan. Ito yung dating lugar namin. Ayan. Pero ngayon, marami ng bahay. <laughs> Oh. Mga dating mangga, marami ng bahay. Oh. Hindi na siya kamanggaan ngayon. Marami na siyang bahay, oh. <laughs> Oh, yan yung dating kinatitirikan ng bahay namin. Yan. Wala na, bakanteng lote na yung dating bahay namin. <laughs> Ito yung mga nirescue nating pusa, mga master. Ang lulusog ng iba, yung iba naman medyo mahina. Pero papakainin natin yan. Bigyan natin ng milk. <laughs> Ito naman yung bakod namin. Tibay din, ah. Oh, buhay pa rin. Pero nahati nga lang kasi mataas yan dati. <laughs> Ayun nga, mga master, nakaka-throwback yung lugar na to. Medyo nakakalungkot pero okay na rin. Ganun talaga ang buhay. Maraming salamat sa panonood niyo.
Adara la ra may pader
God bless.